Talaga nangangagat.
Hindi siya nangagat yung tumahol. Andun nakasabit ko.
Yung sukli ko.
Magkano ba pera? <laughs> Nag-ano ako.
Yung lighter. Andiyan ba?
Nakasabit.
Football.
Maiyak ko ng tawa kay sino yung Y A. Sabi si mayaman yung ring. Kasi tingnan nanalo siya.
Yung lighter.
Ayan o.
Ayun.
Ay, binuang dong ah. <laughs> Waiting sila, waiting. Ay, naharangan nila para hindi pumasok. Tapos, nanalo yung pumapa. Nananalo yung pa... Hinaharangan eh. Kailangan may pasok dito yung bola. <laughs> Ano ba? <laughs> O, di ba? Ring nga to eh, ring. Kailangan ipasok dito. O, di ba? Pinipilit nila ipasok, hindi mapasok. <laughs> Pag napasok, one point na. Oh. Tagos.